Ang taas na nung tinanim namin ano. Oh, kami ni Otto nagtanim nito. Oh. Yung lansones, ayun. Oh. Lagpas tao na oh. You know. May kita ito 2 taon, ayun oh. Lansones. Oh. Ganda ng tubo. Oh. May kita 2 taon yan. Ayun kasabay nito, mangustin. <clears throat> Yun oh. Malaki na rin yung mangustin. Yan oh. Ito yung kasabay ng lansones. Yan oh. Mangustin. Oh. Malaki na rin. Oh, kung meron kayong mga lupa na bakante, taniman nyo ng mga prutas. Lansones, rambutan, mangustin, lukban. Yan. Tapos dito, oh, tinanim namin lukban sa balde. Ito. Yan ko yung balde. Yan, laki na oh. Yan oh. Laki na siya. Ayan oh. Ayan yung lukban yan, lukban. Yan ko yung balde. Yan ang <clears throat> sako natatanggalin yan. Magtanim kayo pag meron kayong mga lupa na bakante.